Nakikita po natin yung kanilang mga peace rally uh, doon sa Pilipinas at sa ibang iba't ibang lugar uh, sa mundo.
Mm-hmm.
So nagpapasalamat tayo na merong nagdada- nagdadasal, marami ang nagdadasal, napakahalaga nun. Uh, pangalawa, nagpapakita ng uh, suporta. At uh, uh, nagpapakita ng suporta at um, nagpapahayag ng kanilang uh, nararamdaman.
Of course.
Uh, huwag natin kalimutan na ang problema ng bayan ay hindi ang mga Duterte.
Correct.
Tama, tama po. Ang totoong problema ng bayan, kayong lahat nandito kayo, nakikipagsapalaran kayo sa, sa ibang bansa dahil walang oportunidad doon sa ating bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Patuloy ang kahirapan, patuloy ang kagutuman, patuloy na walang nangyayaring kaunlaran.
Check. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakikita niyo yung Netherlands, di ba?
Yes po.
Gusto natin maging Netherlands ang Pilipinas.
Correct.
Pero bakit, bakit ba hindi nangyayari yon?
Bukas na ba, ma'am?
Yun yung tanong natin sa pamahalaan.
Mag-president ka na, ma'am.
Bukas na, ma'am, mag-president ka na.
Ma'am, mag-president ka na, ma'am.
Huwag natin kalimutan yun. Na hindi ako ang problema.
Correct.
Uh, dahil, dahil bakit nga ba ako nagiging problema?
Kita po namin lahat yun, ma'am. Alam
Dahil maga.
Tanda.
Maganda, gwapa. Tungod sa kagwapa nimo, kulbaan sila, V P. Isa ka ko yung ano mo, uli na lang ko, eh.
You know, we come from Hong Kong, we support you. So what, what your expectation today?
Thank you. Uh, well, yes, as I said earlier, our expectation is that um, we will be given permission to visit. Uh, since we are already complying as we speak uh, with all the documents they, they are asking of us. And then the next is um, we truly pray and hope that the court will listen for our request just to move the initial appearance so that um, we can have time to sit down with uh, the former president and discuss uh, what will ha- what are the ways forward in uh, his case. Thank you.
Ma'am, salamat.
Ano, balik tayo sa Bisaya.
Shout out sa Taga-Butuan, ma'am. Taga-Butuan, ma'am. Love kay kanamo, Mindanao.
Bakul ba ata ng mga Sige, sige, ma'am.
One Mindanao. Bisaya ra ni ma'am.
Oo. Uh,
Unsay sekreto nga nung gwapa man gyud kay ka, ma'am? Pwede ra pod nimo dito bagon.
prayers daw ingon.
B P, nako yatag sa imuha.
Ma'am, ah, kumusta ang pag-stay mo diri sa ma'am? Kumusta ang pag-stay mo diri sa Netherlands?
Ah, san, oo.
Tugnaw, ma'am.
Hantod ka na sa ma'am.
Ah, tugnaw kaayo. Kung makita ninyo kanang fur na gyud ako ang gigamit no. Kay para dili mabugnawan ang panuhot.
Unpredictable biya, ma'am.
Yes.
Kay ang
Lama kay sa lumpas.
Kami haplas dito kung kinahanglan nimo.
Naasin.
Ah, okay, perfect.
Ang ako ang amiga gikan na London ang iyaha intawong gidala kay uh, Efficascent oil lang kay. Mao ra gyud ni ang ako ang matabang sa imuha, so na ako Efficascent oil.
Mga hantod ka na sa diri, ma'am.
Ah, wala pa mi kibalo kung hantod ka na sa aming dinhi.
Welcome ka sa balay, ma'am.
Salamat. Ay,
Hoy, ako kailangan namin ni Duterte ng pagkain.
Take Yes, may problema. Pagkain, pagkain, may problema.
Mga Hazel's Kusina dira.
Ang katong ato ang ato ang ato ang pagtapok karong March twenty-three ha. Ayaw mo kalimot.
Yes, ma'am.
Sunday na.
Kasi oras, ma'am. Nanay oras, ma'am.
So Saturday pa lang man laban na mo ha kay para Sunday wala mo'y buhaton.
Yes, correct. Correct.
Mga
Ma'am, asa si asa si Kung
Oo.
Bahalag layo.
Ah, wala ko'y balita pa kay ah, pero ginapaanhin nako siya para makauli ko sa Pilipinas.
Oh.
So,
Gani.
Kaya mo puli si mama.
ah, ah, oh.
Nakapagpahinga na po kayo.
Jet lag pa ka, ma'am?
Kamo, kamo, kamo ang kamusta? Na ba may mga trabaho? Wala.
Umabsent, umabsent ka. Para nimo, ma'am. Irrelevant na ng trabaho.
Pag-usa man mo din eh.
Para sa imo.
Para sa iyo, ma'am.
Para kang F, former president imong papa, of course.
Basin pagbalik ninyo, wala na mo'y trabaho.
Ah, mangita na pog lain, ma'am.
Bahala na.
Kana.
Pwede ba mag-live? Yes. Hello mga ka-D D S, meet uh, Senator Robin Padilla, Vice President Inday Sara. We are glad to see them. D D S support, stand with Tatay Digong, always pray for Tatay Digong. We are here in I C C with uh, Attorney Roque.
Yes, sir.
Robin, Robin, subok na, subok na.
Okay, good luck.
I, I, I had the like, I had the behind.
That's fine. Just let you know we're here. Perfect. Thank you. Ayun po si Attorney Roque, si Attorney Roque, si V P, at saka si Sen Robin Padilla.